Well, ang maibibigay ko sigurong top three na payo doon sa mga gusto pumasok sa negosyo ng pag-aalaga ng pampano is number one pa rin yung paghanap ng magandang lugar, no? Yung malinis ang karagatan, hindi masyado naapektuhan ng bagyo or climate change kagaya niya. Ngayon kapag umulan, eh, sobrang lakas ang ulan, ah, dahil ang pampano ay saltwater na klaseng isda. So hindi sila po pwede na sa mga matatabang na karagatan. So yan yung mga importanteng kailangan bantayan. Sa merkado naman, I believe na hindi magiging problema para sa kanila magbenta. At, uh, eh, anytime na magkaroon ng harvest, eh, acceptable lagi yan sa merkado. Maraming, ibig sabihin, maraming ready bumili na sa mga produkto nila. Kaya yun ang maganda kung sakali man maisipan nilang pasukan to.